Ikakasal na ang dating child actress at sexy star na si Katya Santos sa kanyang non-showbiz boyfriend. Ating balikan ang kwento ng kanyang mga nakaraang relasyon at kilalanin ang lalaking nais na makasama ni Katya ng panghabang buhay. The Philippines Showbiz List presents Kwento ng Buhay Pag-ibig ni Katya Santos. The Past Relationships. Katulad ng kanyang karera sa showbiz, masasabing hinog na rin sa karanasan ang dating Viva Hot Babe na si Katya Santos kung buhay pag-ibig lang din ang pag-uusapan. Hindi naman ito nakapagtataka pa dahil isa siya sa naging pantasya noon ng mga kalalakihan dahil na rin sa taglay nitong kaseksihan at maamong mukha. Sa isang interview ilang taon na ang nakalilipas, naging bukas si Katya sa pagbabahagi ng kanyang mga napagdaanan pagdating sa pakikipagrelasyon. Katunayan, sa edad na labing-anim na taong gulang, inamin niyang naisuko niya hindi lang ang kanyang pagmamahal sa isang dancer mula sa dance group na Abstract Dancers. Kasabay din nito ay naranasan ni Katya ang pagkakaroon ng nobyo, ngunit nauwi ito sa hiwalayan matapos ang apat na taong tinakbo ng kanilang relasyon dahil na rin sa pakikipagbarkada ng boyfriend at bilang pagrerebelde, nagpasya si Katya na magbold. Sa sumunod na nakarelasyon, hindi naman itinanggi ni Katya na naranasan niya ang maloko. Ganun pa man, hindi ito nakahadlang sa kanya na mailang sa pag-ibig. Katunayan, ang relasyon niya sa ikatlo niyang nobyo ay inabot din daw ng ilang taon bago nila napagpasyahang maghiwalay ng landas. Maging ang long-distance love affair ay naranasan din ni Katya at aminadong mahirap ito. Balik tanaw niya noong mga panahong yon dahil nasa probinsya ang trabaho ng nobyo habang siya ay nasa Manila, para magkita sila ay kinailangan pa nilang sadyain ang isa't isa. Nakakapagod anya na palagi na lang siya ang nag-aalaga at umiintindi sa kanilang relasyon, kaya siya na raw mismo ang nakipaghiwalay rito dahil sa alam niyang wala na itong patutunguhan pa. Nabanggit pa ni Katya na kung magkakanobyo nga raw siya ulit, gusto niya yung inaalagaan siya, naiintindihan ang kanyang mga ginagawa, magkasundo sila sa maraming bagay at tanggap ang kanyang buong pagkatao bilang siya. The Broken Marriage with Anton delos Reyes. Hindi man pinalad sa mga naunang pag-ibig, hindi naman naging hadlang ito para isarado ni Katya ng tuluyan ang kanyang puso. Nahanap niya ang lalaking pag-aalayan ng kanyang panghabang buhay sa katauhan ni Anton delos Reyes, na isang miyembro ng coaching staff ng Mapua University. Taong twenty thirteen nang magpakasal ang dalawa at naging bunga ng kanilang pag-iibigan ang unika iha nilang si Tala. Ngunit ang inaakalang fairy tale ending ni Katya at ang magkaroon ng isang buong pamilya ay agad ding naglaho. Taong twenty sixteen na maghiwalay sila ni Anton. Mula nang pasukin ang pag-aasawa ay kapansin-pansin ang pagiging tahimik lamang ni Katya rito at wala gaanong naibabahaging detalye ukol sa tinakbo ng kanilang pagsasama.
At sa isang interview noong nakaraang taon, hindi nangimi si Katya na ibahagi ang yugtong yon ng kanyang buhay, kung saan ay tinawag niyang bangungot ang kanyang naging marriage. Inamin ni Katya na pinagsisisihan niya ang pagpapakasal kay Anton at diretsahang sinabi na nagpakasal siya ng hindi lubusang naiintindihan ang pinasok niyang commitment. Ang inaakala raw niyang fairy tale ay isa palang nightmare. Masyado raw niyang naromanticize ang idea ng marriage. Ito rin daw ang dahilan kung bakit hindi sila nagkasundo ni Anton at pinili na lang tapusin ang kanilang relasyon. Paliwanag ni Katya, ganun daw kasi nakikita niya sa kanyang pamilya at mga kapatid kung saan ang mga ito ay may maayos na married life. Buong akala nga raw niya maganda ang pakiramdam ng kasal. Kaya naman nakatanim sa isipan ni Katya ang magkaroon din ng happily ever after sa oras na makasal na sila ni Anton. Pero sa huli ay nauwi pa rin ito sa hiwalayan. Sa karanasang ito, sana raw ay kinilala niya munang mabuti ang mister kung swak ba talaga sila bago siya pumayag na magpakasal rito. Naisip ni Katya na baka raw mas napabuti kung nag-live-in muna sila ni Anton at hindi diretso sa kasal noon. Nung makasal nga raw sila, yun lang ang kauna-unahang pagkakataon na may nakasama siyang lalaki twenty-four seven, kaya iba ang experience niya rito. Kung pinayagan nga raw siya ng kanyang mga magulang na makipag-live-in muna at nabigyan ng chance na mas nakilala pa si Anton na magkasama sila, baka di daw nangyari sa kanya ang ganon sa marriage niya. Binigyang diin din ni Katya na hindi pa nabuntis, dapat pala ay pinag-iisipan munang maigi ang papasukin at itanim na hindi lang ang pagpapakasal ang solusyon rito. Binigyang diin din ni Katya na kahit pa nabuntis, dapat pala ay pinag-iisipan munang maigi ang papasukin at itanim na hindi lang ang pagpapakasal ang solusyon rito. Dahil nga sa nangyari, napagtanto daw niya na ang kasal ay hindi ganun kaimportante tulad ng inaakala niya noon. Madami nga raw siyang kilala na hindi pa kasal pero parang mas mag-asawa pa ang buhay ng mga ito. Nilinaw naman ni Katya na hindi niya basta sinukuan na lamang ang pagsasama nila ni Anton at ginawa ang lahat na kanyang makakaya upang maisalba ito. Ganun pa man sa kabila ng pagsisikap niyang ito ay wala pa rin daw anya siyang nagawa na sa hindi na nila kinayang ayusin pa ang dapat ayusin. Naibahagi din ni Katya ang hirap ng proseso ng annulment at dahil siya ang nag-file nito kaya lahat ng gastusin ay galing sa kanyang bulsa. Hindi lang daw basta case ito na maghiwalay ang mag-asawa dahil sa nangangailangan ito ng maraming emosyon. Samantala sa usapang financial support naman para sa kanilang anak, ayon kay Katya, pinili niyang wag na lang para hindi na rin anya siya ma-stress mag-require. Kaya naman daw niyang suportahan ang anak na siya lang at ayaw nang sayangin pa ang lakas sa ganitong bagay. Kung magbigay man daw si Anton ay maigi, pero kung hindi ay okay lang din at iniintindi niya na lang ito.
Nilinaw naman ni Katya na sa kabila ng break-up nila ni Anton ay nirerespeto niya ito bilang ama ng anak nila. Hindi nga raw sila magkaaway at dumating sa punto na ayaw nang magkaroon pa ng grudge sa kanyang puso. Ayaw niya raw na lumaki ang anak na hindi nito kilala o may galit sa ama, lalo pa at wala naman itong alam sa nangyari sa kanilang mag-asawa. Nais niyang manatili ang respeto ng anak sa ama nito. Ayon kay Katya, gusto niyang patawarin si Anton sa lahat ng nangyari at tanggapin na maging siya ay may kasalanan din kung bakit naging ganon ang dating mister. Hindi nga raw niya binibigay kay Anton ang lahat ng sisi kung bakit sila nagkahiwalay dahil ika nga, it takes two to tango. A new beginning with Paolo Pilar. Sa kabila ng kanyang pinagdaanan sa buhay may asawa, hindi pinanghinaan ng loob si Katya. Naroon pa din ang patuloy na pagtitiwala niya sa pag-ibig at maging sa posibilidad na magpakasal muli. Hindi nga nabigo si Katya dahil sa ngayon ay natagpuan na niya ang lalaking tunay na nararapat sa pagmamahal na kanyang binibigay at tiyak na pag-aalayan niya ng kanyang panghabang buhay. Katunayan, masayang masaya ang unang linggo ng taong twenty twenty-four ni Katya dahil engaged na siya sa non-showbiz boyfriend niyang si Paolo Pilar. Sa kanyang Instagram post itong Biyernes, January five, ibinahagi niya ang mga kuhang larawan na mag-propose sa kanya si Paolo sa Japan sa kalagitnaan ng kanilang holiday trip kasama ang kanyang pamilya at anak na si Tala. Sa litratong ipinost niya, makikitang hawak ni Paolo ang engagement ring habang nakaluhod sa harapan ni Katya sa tapat ng Mount Fuji sa Lake Ashi, Hakone, Japan. Sa isa pang anggulo, makikita rin nakaluhod si Paolo sa harapan ng anak ni Katya para hingin ang basbas nito. Sa mensaheng nilakip ni Katya, binanggit niya ang unang pagtatagpo ng landas na ni Paolo na nagsimula dalawampung taon na ang nakalilipas na pinaniniwalaan niyang destiny. Ngayon nga raw ay nauunawaan na niya ang lahat ng nangyari sa kanyang nakaraan ay kinakailangang mangyari. May sariling paraan anya ang universe ng pagdadala sa kanila pabalik sa isa't isa. Buong mensahe ni Katya. It all started in two thousand four. They say it was love at first sight, but I truly believed it was destiny. Now I understand whatever happened in the past needed to happen. The universe has its own way of bringing us back together. We still headed in the same direction. I loved you once, I love you still. I always have, I always will. To forever, my pungay. Sa hiwalay na post, ibinahagi rin ni Paolo ang pagsagot ng matamis na oo sa kanya ni Katya. Ayon sa kanya, dalawang dekada na ang nakararaan na makilala niya si Katya sa Boracay at ngayon ay halos hindi siya makapaniwalang makakasama na niya ito habang buhay. Lahad ni Paolo, Today in twenty twenty-four, I finally asked her to be my wife with our families, friends, and the majestic Fuji-san as witnesses. I have loved you for twenty years and will continue to do so until my last breath. To forever, my pungay. Bumuhos naman ang mensahe ng pagbati para kay Katya at sa kanyang future husband, kabilang na ang comments ng kanyang mga celebrity friends.
Samantala, maliban sa pinaghahanda ang Road to Forever nila Paolo at Katya, nauna nilang sinimulan ang pagkakaroon ng baby. Matatandaan sa Facebook post ni Katya noong November twenty twenty-three, ibinalita niya sa publiko ang pagsailalim niya sa in vitro fertilization at ang hingi din ng panalangin para sa kanyang successful pregnancy journey. Ngunit makalipas lamang ang ilang araw, kinailangan niyang sumailalim sa hysteroscopic myomectomy surgery matapos madiskubre ng mga doktor na meron siyang dalawang myoma sa kanyang uterus. Nagpasalamat naman siya sa matagumpay na procedure.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!